Eto na nga ba eh. Alam mo, Marcos Jr. <laughs> Sorry, Mr. President ah. Skip lang ah, skip lang. Ikaw, Marcos Jr., kasalanan mo to. Marami na naman magagalit sa'yo nitong mga DDS eh. Masyado mong hina-high blood yung mga DDS, Marcos Jr. Ano ba naman kasing ginagawa mo sa bansa ang Pilipinas? Nakananteteng oh. Nakaraan, ang ginawa mo, Marcos Jr., malaking problema. Oo. Mamomroblema yung mga traders na bumili ng bigas na mahal. Putya, anong ginawa mo sa bansa, Marcos Jr.? Pinababa mo yung presyo ng bigas. Mamomroblema yung mga businessman ngayon kung saan kukuha ng kapital na pera. Kasalanan mo to, Marcos Jr. eh. Ikaw ang may kasalanan nito eh. Paano na lang yung mga DDS na high blood din sa ginagawa mo? Ha? Oh, kaya kasi nasabihan ni Harry Roque ng bangag eh. Kahit sila talaga yung mukhang bangag eh, di ba, Marcos Jr.? Kasalanan mo to, BBM. Ikaw ang sanhi nito, ikaw ang gumawa nito. Kasalanan mo kung bakit may 20 pesos na bigas sa palengke ngayon. Dus pagdusahan mo, PBBM. Ikaw ang may kasalanan yan. Kaya nagwawala ang mga DDS ngayon. Nako, mamomroblema sila. Alam mo sa totoo lang, mga kababayan ko, to be honest, namomroblema mga DDS ngayon, mga kababayan eh. Hindi ko alam kung paano sila pagtatawanan dito, mga kapatid eh. Sa totoo lang. Kasi ba naman, Marcos Jr., sinabihan ka ng bangag, ginawa mo pang 20 pesos ang bigas. Di ba? Marcos Jr. Yung sinasabihan ka tuloy ng mga tao na ano, di ba? O yung nagsabi sa'yo na bisdak ba yon? Bisdak, o nyor, nyor! O ita mo, nawala na lang bigla sa eksena. Di ba? O napahiya. Di ba? Nag-compose pa yung mga taga KOJC ng kanta para sa iyo, Marcos Jr. Tapos ang ending nangyari, may 20 pesos ng bigas. O, tos ito pa ngayon ginawa mo, Marcos Jr. Ano ba yan, Nyor? Ang lupit mo naman. Lupit mo naman. May programa ka na naman na bago. Pati ba naman sa MRT, nagbigay ka pa ng 1 plus 3, di ba?
Ang lupit ng ginawa ni BBM dito. Nagbigay pa siya ng 1 plus 3. Bumili ka ng isang ticket, tatlo ang sakay mo. Ano ba, Marcos Jr.? Magagalit sa'yo mga DDS. May nagawa ka na naman maganda sa Pilipinas. Ibang klase talaga yung ideya mo na yan eh, no? Kaya nagagalit sa'yo yung mga basher mo. Kasi yung tatay nilang pilantod sa Netherlands, di nagawa to. Tapos gusto pa nilang mangyari, maupong presidente yung bobo. Ay, wag na lang. Diyos ko po, Marcos, ang dami mo na naman napaiiyaking basher nito. Kaya pag nagkanda leche-leche na naman ng utak ng mga DDS, ikaw na naman ang pagbabalingan nila nito. Kasi bakit? Ikaw lang yung presidenteng gumawa ng promo sa LRT, tas every Sunday, mga kababayan ko, bibili ka ng isang ticket, tatlo na yung kasama mo. Ang laking tulong nito, mga kapatid. Kaya magagalit ang mga DDS sa'yo. O, di ba, Sir Manny Recto? Nawala ng jacket si Sir Manny Recto. Lagyan natin. O, panoorin natin yung balita na to, mga kababayan ko. Tingnan nyo, ha.
Nagulat naman ang mga pasahero sa MRT3 Kamuning Station nang sumulpot si Pangulong Marcos at ang First Family
Ano ba, BBM? Ba't ginulat mo yung mga tao sa MRT? Bigla ka na lang sumulpot. Dapat sinabihan mo yung mga DDS para nakapag-rally sila sa baba, di ba? Makontra nila yung ginawa mo. Sabihin na naman ng mga DDS nito, pabongo eh, pabibo lang yan ni Marcos Jr. Mas okay na yung ganito kaysa na walang nagagawa doon sa Netherlands, nakapag-birthday pa. Mas gugustuhin ko na lang yung ganitong ginagawa ni PBBM kaysa naman kay Tambalustay na nandoon sa Netherlands, walang ginagawa. Tapos pupunahin nyo sa social media si Marcos Jr. Sasabihin nyo kay PBBM, mga kababayan, puro papogi lang yan si Bongbong. <laughs> Mas okay na yung ganyan. Bakit? Mga kababayan, mas okay na yung ganyan. Alam mo, bakit? Kasi ito may ginagawa. Kahit simple lang, ma-appreciate ng tao. Pero si Tambalustay, sa Netherlands, nagpa-birthday, nanira pa. Kaya di siniswerte, mga kababayan eh. O sige, panoorin natin sabi ni PBBM.
kanina. Kasama si Transportation Secretary Vince Dizon,
Masipag to, mga kababayan, no? Masipag to. Masipag to. Ito, anyway, mga kababayan, masipag to si ano, si Vince Dizon. Eh, gusto ko yung sipag niya na ganyan, mga kababayan ko, mahusay. 'Di ba? May tira kung tawagin, mahulop matindi. Oh.
sinubukan mismo ng Pangulo at ng First Lady at mga anak nila na bumili ng tiket at sumakay sa MRT pa North Avenue
Nako, patay ka na naman dito, PBBM.
Babanatan ka na naman ng mga DDS nito. Sabihin si First Lady, yung mga anak mo dumaan na naman sa express. Ikaw lang ang nakitang nagbayad dun sa ano, marami na naman silang sasabihin sa'yo niyan. Siyempre, gagawin ng mga DDS, eepal sa eksena yan para makapanira sa'yo, di ba, BBM? Oh, pero ang kakapal ng mga mukha ng mga DDS niya, makikinabang din sila, ha? Hoy! Kayong mga DDS, ha? Puna kayo ng puna kay PBBM dyan sa may 3 sa 1+3 sa MRT, anak kayo ng teteng, eh makikinabang naman din kayo dyan. Huwag kayong sasakay dyan every Sunday, ha? Huwag kayong kukuha ng promo, puro kayo reklamo. Puro kayo reklamo, pabibo daw ni PBBM. Diyos ko. O, di ba sabi ng kababayan natin, sabi ni Ma'am Bioli, oh, wow, good job, galing naman talaga ng presidente natin, matalino, mabait pa, kaya boss ko, extend na lang <laughs> natin siya. Kung pwede lang eh. Kung pwede lang natin extend si PBBM eh. Kaso mga kababayan ko, under the Constitution, 6 years lang ang Pangulo. Diba? Except na lang kung mapalitan ng Constitution. Tuloy.
Station. Itinaon ito sa paglunsad naman ng Pamilya 1+3 promo ngayong araw kung saan isang tiket lang ang kailangan bayaran kahit apat na magkakamag-anak o magkakabarkada ang sasakay sa tren.
Tignan mo mga kababayan, no? Nakakatuwa to si PBBM. Eh, seryoso, seryoso ha. Seryoso lang ha. Nakakatuwa to si PBBM. Gawa nga ng nagawa niyang ganito. Mas okay pa to kaysa 7 pesos ni Duterte. Ay, seryoso! Mga kababayan ko, mas, alam nyo ha, sa totoo lang ha, mas okay pa yung ginawa ni PBBM na to. Kasi pinupo na si Bongbong, papogi lang daw to eh. Mas okay nga to nagawa niya kaysa doon sa tatay nilang si Duterte. Si Duterte nangako, mga kababayan. Ang pangako ni Duterte, 7 pesos na bigas, mga kapatid. Di ba? Tama ba ako? 7 pesos na bigas. O walang nangyari. Di ba? Nga nga. O. Ayun, totoong papogi ni Duterte yon. O, wala, halos walang nangyari sa 7 pesos na bigas. Natapos na lang ang termino. Ayun, wala pa rin 7 pesos na bigas. Oh, buti ba ito? May resibo, 'di ba? Oh, pamilya niya pa gumawa at pamilya niya pa sumakay. Oh, doon na lang ako, Ma'am Cheche Boreche, nawala ng jacket. Ito na po, ayan. Oh. Mag-message lang kayo yung mga nawala ng jacket, makikita ko po kayo diyan, ha? O, tuloy.
Ng Pilipino, ang linggo para sa pamilya yan.
Ay hindi, Mr. President. Ang linggo para sa pagrarally ng mga DDS yan. Sino? Ikaw, Mr. President, ha? Tandaan mo, ang linggo sa mga DDS, hindi para sa ano yan, pamilya, para mag-rally.
Sa Netherlands, every Sunday may vigil sila dun eh. Oh, hindi na inaasikaso ng mga OFW yung pamilya nila every Sunday. 'Di ba? Kasi malayo naman sila, doon na lang sila kay Duterte. Oh. Yan ang ginagawa nila. Kaya hindi totoo yan, Mr. President. Sa mga DDS, ang Sunday para sa pagrarally. Tapos sa second version ng mga DDS, pinupuri nila si Quiboloy. 'Di ba? Hindi doon na siya nagsisimba. Hindi ako naniniwala eh. Pero anyway, Mr. President, Pilipino tayo eh. <laughs>
Para sa mga mahal sa buhay, napakahirap ng oras ng commuter. Bigyan natin ng chance naman na magsama na hindi additional, hindi may dagdag na pagbayad.
Yan ang presidente ko. 'Di ba? Yan ang presidente ko. Ay, Ma'am Cheche Bureche, libre po yan jacket, ma'am. Thank you po ah. Libre po yan jacket. Lahat po ng ano na nadjajaketan libre po. Pero may trabaho po kayo dyan ha. Yung mga basher, baka ibugbog. May authority kayo na jombagin niyang mga yan. Libre po yan ano, libre po yan na jacket na yan. But anyway, mga kababayan ko, let's back to our topic. Yan ang presidente ko, di ba? Oh, di ba? Yan ang ano, yan ang presidente ko. Nauunawaan yung ano. Alam mo, in the simple matter, ito I know the president is watching right now sa mga vlog natin. Inaabangan to lagi. Naku, ito lang. Alam nyo, malaking bagay ito. Seryoso ah. Alam nyo, malaking bagay ito for the Filipino people eh. You know what I mean? This is not a publicity for PBBM or pabibo, ika nga nila. Hindi ito ganun. Alam mo, yung ginagawa ni PBBM na to, ito yung mga gusto ng mga Pilipino. Yes, mga kababayan ko, ito yung gusto ng mga Pilipino eh. Yung kinikiliti sila konti. Alam mo, ugali natin to. Sensya na, medyo makatilong ko eh. Pero wala naman ang booger. No? Ano, nakakatawa lang. Nakakatuwa lang, nakakatawa, sorry ah. Nakakatuwa lang. Kasi ito yung mga gusto ng Pilipino na kinikiliti sila eh. Right? Mga kababayan ko, ito yung gusto ng mga Pilipino na kinikiliti sila ng presidente. Yung nilalambing sila ng presidente. Yung mga pasimpleng programang ganito, alam mo sa mga kapwa natin Pilipino, natutuwa na yan. Yan ang sikreto ng mga Duterte. Well, inaabangan ko pa yung mga sorpresa ni presidente para sa Pilipino, mga kapatid. Yan ang gusto ng ano, yan ang gusto ng mga ano eh, ng mga Pinoy eh. Na alam ng mga Duterte. Ang mga Duterte kasi nahuli nila yung kiliti ng masa nung kampanya ng 2016. Kung saan mga kababayan ko na Kung saan, mga kapatid, na sa mga pangako ni Digong, sa mga pangako niya ng pakara, yung mga kasinungalingan niya, ganun, yung mga jokes niya, pinatok ng taong bayan. So ngayon, mga kapatid, si Presidente naman, mga kababayan ko, dumidiskarte ng panliligaw sa paggawa ng mga programa ng gobyerno na makakatipid ka. Actually, gawain naman ng mga Marcos yan. Remember, mga kababayan ko, if we go back 1960s o 1970s, tama? 1970, 1976 pataas. Nauso yung sino nakasakay dito sa Love Bus. Yung Love Bus. 'Di ba? Sino nakasakay sa Love Bus, mga kababayan ko? Sino nakasakay dito? May nakasakay na ba sa inyo? 'Di ba? Mga kapatid? Oh. May nakasakay na ba sa inyo? Mga kababayan, may nakasakay na ba? Oh, ako ho, siya si Rewi Market. Ako hindi ko nasakyan eh. <laughs> Di pa ako buhay nun eh. Pero sa kwento ng mga nauna sa akin, ng mga senior citizen, libre ang Love Bus. Tama. Oh, libre. O ngayon naman, every Sunday, sa programa ni Presidente, bibili kayo isang ticket, tatlo ang libre, mga kababayan. Oh. Yan si PBBM, mga kababayan ko. Oh, di ba? Yan yung mindset ng presidente. Hindi na ano to, hindi na bago sa kanila to. Sanay na ang taong bayan na ganyan sila. Unlike dito sa mga Duterte, di ba? Tuloy.
Para lang makasama ang inyong pamilya.
Di ba? Tama.
Available ang promo tuwing linggo hanggang sa katapusan na raw ng termino ni PBBM sa 2028. Hindi lang daw dito sa MRT3 kundi pati sa LRT1 at 2 maa-avail ang Pamilya Pass 1+3 promo. Gamit yan, isa lang ang babayaran sa kada grupo ng apat.
Alam nyo, ano lang magandang project to. Kasi honestly, hindi naman natin pwede na sabihin na si PBBM eh parehas ng tatay niya. Tatay niya is tatay niya. Si BBM ay si BBM. If we telling that the people, Filipino people na they're opposite, yes, magkaiba talaga sila. Gumagawa ng sariling legacy si Bongbong, gumagawa rin ng sariling legacy yung ama niya. Alam mo, aminin natin eh, hindi naman magiging ano eh, hindi to, alam ko marami pa rin na masasabi ang mga tao dito, yung mga DDS dito eh. Because ang target ng DDS kasi maghanap ng maghanap ng kasiraan ni BBM. Gumawa man ng tama si BBM, mga kababayan ko, papalakpakan, hindi nila papalakpakan yan. Kukontrahin pa nila yan. Pero pag gumawa ng katarantaduhan yung amo nila na si Sara Duterte, magde-deadma-deadma sila, mga kababayan.
Eh kasi naman kahit naman may magawa si PBBM na maganda, wala naman kayo masasabing, wala naman masasabing maganda, 'di ba? Eh ba't hindi nyo lang pagtuunan ng pansin yung pagnanakaw ng amo ninyo, yung pinupuri ninyo, yung sinasabi yung susunod na presidente, 'di ba? Eh ngayon pa nga lang mga kababayan ko, hindi na maipaliwanag kung gaano karaming pera ninanakaw eh. Yung 612.5 million nga lang eh, hindi na nga maipaliwanag eh. 'Di ba? Kung saan napunta. Oh, yung simpleng-simpleng pagpapaliwanag lang kayong mga DDS, hindi na magawa ng amo ninyo. Paano pa magpe-presidente yan? 'Di ba? Oh, ngayon, pag si PBBM nakagawa ng maganda sa taong bayan, kokontrahin nyo ngayon yan. Sasabihin nyo, eh ganito, ganito, they are not the same with his father. Talagang hindi nga sila talagang magkaiba sila. Talagang hindi sila magkaparehas ni Bongbong Marcos. Iba si Marcos Senior, iba si Junior. Tandaan mo yan. Oh, magkaiba. Bakit? Yung tatay niya, mga kababayan ko, nakagawa na ng 20 years legacy. Eh si Bongbong Marcos, 6 years lang eh. <clears throat> Ito na na nagagawa eh. 'Di ba? Oh, kinukomparison nyo. Sa hilig nyo mag-comparison, ito sabihin ko sa inyo. Yung tatay nyo bang si Duterte sa 6 na taon, ano ba nagawa sa bayan? Mahilig kayo mag-comparison ng ganyan eh. O sige, kumpara natin si Bongbong Marcos at si Duterte. 119 infrastructure na pinagmamalaki ni Duterte na sabi niya, pinasabi niya, tatapusin niya ng ganito na 6 years. Putang ina, wala nang tumatapos na yung 6 years, di pa rin tapos. 9 lang ang natapos. O biruin nyo, 119 projects ang nilaan-nilaan na pondo. Umutang ng 13 trillion si Duterte. O ano nangyari sa project? Di ba? 120 ang inumpisahan, na 9 lang ang natapos. O si BBM, nakakatatlong taon pa lang, sandamakmak na pinapatapos na proyekto. O ngayon, partida, mas mababa pa utang ni Presidente. O, kukumpara nyo, oh, 13 trillion. Inutang yan ni Duterte. Oh, kaya bago ka magreklamo, Bisdak, tingnan mo muna, di ba? Oh, panay kayo reklamo kay Bongbong Marcos, di ba? Oh, ngayon, oh, sige, panay ka reklamo, huwag kang sasakay ng MRT sa Sunday, ha. Ah, huwag kang sasakay, ha. Oh, huwag kang sasakay ng MRT para masaya. Ha?
Yung dapat nga alam mo, yung mga DDS, tandaan nyo itong sasabihin ko ha. Tandaan nyo to. Atupagin ninyo, tanungin ninyo si Sara kung saan dinala yung pera. Pag umamin si Sara saan niya dinala at saan niya napunta, nako, bibilib na ako sa kanya, mga kababayan. Pero hanggang tinatago niya ng tinatago kung saan niya dinala, tatawanan ko lang kayo. Tuloy.
Pero hiling ng ilang commuter,
Sana hindi dan lang linggo, sa araw-araw na lang.
Ay, babagsak tayo pare-parehas nun. Sabi ng kababayan natin, sana hindi na lang daw linggo. Sana araw-araw na lang. Alam mo, ano yan eh, hindi natin pwedeng gawin araw-araw. Yung subsidiya na yan, na 3 plus, if we buy one ticket plus free na tatlo, mga kababayan ko, that is the shoulder of the government, mga kababayan. Pero kung maunlad yung bansa natin, why not? Pwede natin gawin. Diba? Pwede natin gawin. Ang ginagawa lang ni PBBM, hindi yan permanently na promo. Yes, hindi yan permanently na promo, mga kababayan ko. Hindi yan permanent na hanggang sa matapos. Hanggang sa matapos yung termino niya, andyan pa rin yan, pero hindi yan permanently. Yan po, mga kababayan ko, ang paggamit po niyan, mga kapatid, ganito lang. No, ganito, ganito. Kung aaraw-arawin natin yan, babagsak naman po yung kumpanya na naka-private dito sa MRT. Okay? Hindi po ito dapat natin araw-araw. Wag na magtrabaho siguro kahit konti naman, magtrabaho naman tayo. 'Di ba? Kung gagawin niyo yan, magma-mindset kayo ng araw-araw na ganyan, pangit po 'yun. Tama-tama na yung Sunday. Malay nyo, baka Saturday, Sunday, maging ganun na rin, 'di ba? Well, pabor sa atin 'yun, 'di ba? Oh. 'Yun ang sinasabi ko. Sa mga DDS naman na nagsasabi, mga kababayan ko na papogi lang ni BBM to, alam mo, matuwa na lang kasi kayo. Kasi makikinabang din naman kayo. Okay? Makikinabang naman din kayo. O, wala na kayong problema. Makikinabang din kayo dyan. Sasakay din kayo dyan. Yung sinasabihan nyo ng bangag, pero ayan, nakakalibre kayo dahil kay bangag. O, kaya sa lahat ng mga nababash kay Presidente, mas okay pa rin si PBBM kaysa kay Duterte, mga kababayan ko. Kasi si Duterte, sa dami ng kanyang sinabi sa mga kwento niya sa taong bayan na drawing na hindi naman natapos, ay ito si Bongbong Marcos, mga kababayan. Bukod sa infra, bukod sa programa, subsidiya, 20 pesos na bigas, eh ito na, mga kababayan ko. Binibigay naman ni PBBM yung kapahingahan, binibigay naman ni PBBM yung kagaanan sa taong bayan. Kaya sa mga basher niya, good luck na lang sa inyo. Like the President said, tignan nyo na lang siya until 2028. Diba? And please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Okay?